Create more and more.
Create more and more.
Create more and more.
Pinirmahan kahapon, yung Create More. Ang sabi po ni Finance Secretary Ralph Recto, sila ata ang ano nito eh.
Mm.
Sila ang may...
Palo.
Ayan. Sila ang ano niyan eh, taga-tulak.
Ayuda.
Pusher. Ay, pusher. Baka naman mamali ang ano nun. Kitang-kita sa photo eh, oh.
Mm.
Ayan eh, oh. Di ba? Senate President, naka-short sleeves pa. Si Senator Gatchalian. Ay, hindi pala to Senator Gatchalian. Gatchalian nga ba yun? Salceda, Speaker. Ah, tapos may mga sumisingit pang ganun para sakali makita.
Mm. Sa retrato, mm.
Sa litrato. Oo. Ang main issue po dito or ang main feature nung Create, pare, ang may mga registered companies, ang kanilang income tax from 25%. Dati 35 yan eh.
Mm.
Yung Create ni Duterte ginawa 25.
Mm.
Pero ngayon, meron pang mga isang grupo ng kumpanya, magiging 20% na lang ang kanilang income tax. Sarap, no? 20%. Pero kailangan po registered dyan mga yan.
Mhm.
Okay?
As what? Registered.
Registered Business Enterprises, RBE. Kung di ka registered, hindi ka pwede doon sa 20%.
Ay hindi, underground economy gano'n, oo.
Saan yan? Saan sila magre-register? Because if you are creating a dichotomy between 25 and 20,
Nasa rules siguro to. Sa implementing rules and regulations. Yeah.
so lahat yan pupunta sa 20. Magre-register ako sa 20, siyempre.
Laking bagay nun.
Laking bagay ng 5%.
Yan nga yung pinakamalaking bawas kasi existing businesses na to.
Ay, hindi ba honesty system 'yan? Oh, <laughs> expression ni Kong Jonathan, eh. Parang yung mga importer, they will register dun sa pinaka best ano,
Eh, yun na lang sa rice tariff na lang
Mga,
Sa rice tariff na lang yung oo, parang gano'n.
eh.
ang ano po yan eh, existing na yan mga business na yan.
Why are we oh.
Pero bibigyan pa rin ng incentives yung existing.
Like what, ang mga car manufacturers.
Eh, siguro. 4 billion mahigit na pesos ang mawawalang revenues ng government. So, ang purpose ng Create ay makaakit daw ng foreign investments.
Yeah, and pare just
Eh bakit yung mga existing,
Hindi ba nakaakit yun? Eh, binigyan na sila ng incentives.
naakit na nga yan eh.
Oh, super, super akit na nga sila eh.
Hindi, maakit sila na lalong mag-spend sa capital expenditure, investments and R&D at
Ganun ba yun? O para may mas malaki ma-remit abroad?
Doon sa parent company.
Actually, yan ang malaking ano, from the very start pa, yung incentive system, there is no follow-through, there is no monitoring, and there is no ano,
Alam, nakikinabang nga ba tayo o inilalabas din nila?
and then wala ring yung oh ano to, from ganitong nangyari dito ngayon, 35,000 jobs.
So parang mineasure mo kung what did you get in return for
Kasi yung mga yan measurable naman talaga dapat yan.
Ginawa na yan noon eh, panahon ni Gloria. Pinag-report ang lahat ng tumatanggap ng incentives every year. Yung report nila yung kinumpile, pinag-aralan, doon nakita na walang due. Sobra pala yung ang ginagawa nila, declare na declare ng dividends. So inilalabas yung pera imbes na ibinabalik dito. Yan.
By the way, this comes in the ano, in light of ito, may balita, net flow inflows of foreign direct investment into the Philippines declined sharply, di ba?
Continuing na yung decline eh.
Oh, tuloy-tuloy yan eh.
Mm. Kaya makakatulong tong Create More, yun ang sinasabi
Compared
Sabi nila.
nila.
with our neighbors in ASEAN, eh yun, pataas ng pataas yun. And we are talking about not just the original talagang market leaders.
Pero alam mo, parang Jonat, sa akin, maski ano sabihin ng mga ni Chiz o ni Speaker Martin, Joey Salceda, Ralph Recto, Balisacan, kung sino nagsasalita rito.
Wala. Joey Salceda. All of those.
Ito pong Create More ay result ito ng intense lobby ng mga foreign chambers.
Mhm. Mm.
Di ba? Kung aalalahanin nyo, kung maaalala nyo, if you recall, yung unang Create, hindi sila naging successful sa lobby. Ang dami nilang pinaglalaban dyan.
Mhm, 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 mhm.
Okay? Na ilagay nila ngayon dito. Yung VAT exemption ang number one dyan. Ngayon po, noon kasi tinanggal na yung VAT.
Mhm, mhm.
Bakit tinanggal nung unang beses naggawa ng Create yung VAT? Ginagawa po yung gatasan.
Mhm.
Foreign company, magpaparegister kayo, o local company, magpaparegister kayo for incentives. Tax exempt ang inyong importation
Mhm.
Kagad.
from VAT.
Kagad yun.
Agad-agad. Ang ginagawa, eh, iyon ang kondisyon nun, kailangan yung in-import nyo, eh magiging export.
Mhm.
Okay? Anong ginawa nila? Hindi naman in-export.
Ha? Backdoor, dinala sa domestic.
Local market.
Tax-free. Yan po yung technical smuggling na nangyari noon. And therefore, yung CREATE tried to stop that. Tinigil na yung box exemption, yung VAT exemption.
Binalik yan ngayon.
Binalik po yan ngayon dito sa Create More.
Mm. Sa Create More.
Yeah.
If you go by
Hindi ba napakaganda nun?
the studies of various and we are not talking about local lang or whatever international. The number one issue remains yung tungkol sa power.
Okay, power.
Okay, let's look at power, oo.
Yun pa rin.
Siyempre, kung ang purpose nung Create More, eh makaakit ng foreign investments, ano-ano ba angal nila?
Is to investments.
Bakit hindi sila pupunta rito? Is it the lack of incentives?
No.
Hindi po eh. Pag tinanong nyo sila anong mga problema nila, meron nga tayo market, meron tayo English-speaking workforce. Okay?
We have the natural resources.
We have good trade liberalization.
Mm.
Andito, natural resources.
Natural resources, lahat.
Ang daming plus. Ano mga negative? Power, number one.
Utilities, transport.
Number two, infrastructure. Number three, corruption.
Mm. Ease of doing business.
Number four, policy consistent. Ano to?
Oo, 'yan.
Stability.
Stability.
Ayan. So yung power po, ganito yung ginawa. Kasi yung iba, wala namang magagawa yung batas dyan eh, di ba? Corruption. Ano magagawa nyo?
Hindi, at saka yung corruption, there is corruption all over the place.
Kongreso yan.
Eh, bakit sila pumupunta doon?
Oo.
Di ba? Eh, in fact, if you go by the Transparency International na tungkol dyan sa corruption, our neighbors in ASEAN are even, in terms of are even more problematic.
Lahat yan. Oo.
Diyan, oo.
Infra, ganun din. Okay? Yung stability, ano na yan eh. Kumbaga, di kahon na yan, reklamo na yan. Pero ang talagang totoo rito nararamdaman yung high cost of power.
Of high cost of power and utilities
Under ano daw po, ano to, ang balita ko, 200% reduction eh. Pero ang bago report ngayon, 100% na lang deduction sa power.
sa power charges.
Ganito po ibig sabihin niyan. Kung gumastos kayo ng 1,000 pesos sa kuryente, ikaw ay business, aalisin nyo yan sa inyong income na subject to tax. So, hindi na matatax yun.
Yung 1,000 pesos.
Yung 1,000 pesos, ibig sabihin, imbes na matax pa yon ng 20% income tax, hindi na matatax yung 20%.
Mhm.
Okay? So, 100% deduction.
Pero magiging from 50 daw yan eh. Magiging 100. Ang balita ko, 200% deduction eh.
Hindi, pero on paper 100% nakalagay.
Baka over, baka ano yan, graduated.
Graduated.
Oh, ngayon 50, 100, 200.
Baka ganon.
Baka ganun eh.
Ganon na style nila eh.
Eh, tranches.
Baka may style na ganyan para hindi halata.
Tapos meron din daw, pag sumali kayo sa mga trade fairs, eh meron din kayong
Incentive.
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 Oh, you go to CITEM and Phil Export. Yan, ayos kayo.
Marami po pong incentive dito. Pero ang kapuna-puna rito, kasi naalala ko noon, nagbanatan dyan. Si The Dick, naalala niyo si The Dick Gordon?
Yes.
Ang gusto niya, masingit yung provision kasi mawawala yung power ng SBMA to give incentives. Isa pong ginawa nung unang CREATE, kasi ang daming agencies noon, pwede magbigay ng incentives. Every Tom, Dick and Harry, called Dick Gordon, pwede magbigay ng incentives.
Oo. Magbigay ng incentives, oo.
Kasama po dyan yung SBMA. So pinaglalaban niya noon na hindi mawala yon. Eh hindi pa pwede. Dapat talaga isa na lang ang ano, no? Yung council. Magkakaroon ng council, yun yung magbibigay ng incentives. Ang ginawa niya na lang compromise, o sige, payag ako dyan, pero bigyan ng power yung presidente to grant incentives <coughs> na kahit walang approval ng council. Kasi may incentive.
Parang i-overrule, pwede siyang mag-go over those.
Siya lang, on his own, pwede siya magbigay. Yan po yung inilagay dito sa bagong batas. Can you imagine? Okay, si BBM, palagay na natin, matino. Eh paano ko yung susunod? Ulul. Abusuhin ng husto yan.
We put infinite trust into our chief executive, In his infinite trust in his wisdom and fairness, sense of fairness.
Is that so? Ang problema, ang presidente, hindi naman niya alam lahat na nangyayari.
Alright. Oh.
Paano
Masisway lang siya ng mga advisor niya.
kung umupak yung apo na nakita na nating,
Oh.
Nangyayari.
ha?
Nangyayari.
Oh. Oh.
O, di patay ka na.
Oh.
Yung ano is the circle. Di ba? Parang nangyari parang sa ano ngayon sa Amerika. Alam mo ba nangyari ngayon sa Amerika? There was a statement coming out of supposedly from the Trump campaign. Hindi nakasali sa vetting process pag pipilian ng members of the cabinet ni President-elect Trump, si Pompeo at saka si Haley. Ngayon, meron lumabas.
Ah.
Hindi daw totoo. They will still be considered.
Ito.
O, isipin mo yan. The power, ano yun?
Umiikot lang.
Ikot lang.
In other words, the people behind Baka yung we give the president or the chief executive all the necessary ano, na talagang yan maayos.
Pero yung mga nakapaligid sa kanya, abusuhan.
Eh, <laughs> yung mga nakapaligid. All the interest. Oh, eh.
Kamukha yung pagbibigyan lang yung apo, di ba?
<laughs>
Pare, nagsisigawan daw. Balita ah. Balita lang ah. Tuwan-tuwa sa mga PEZA offices. Happy days are here.
Here again.
Yan. Alam mo, nakita ko yung study noong panahon ni Gloria, yung ginawa.
Mhm.
Yung mga merong incentives, pinakamaraming kumpanya sa PEZA.
Oh, sa PEZA. Sa mga PEZA.
Ah, halos 80% sa PEZA.
Mhm.
Halimbawa, ito nakakagulat ah.
Mhm.
Yung mga incentives na from 26 to 29 years.
Mhm.
26 to 29 years, parang forever na yan sa corporate eh.
Oh, forever. Oh.
Mhm.
Alam mo kung sino lang ang meron nun?
PEZA. Oh.
Grabe. Walang ibang-ibang agency na merong ganong klaseng kahabang incentives.
At saka yan, at saka yan na paring Conrad, hindi yan hindi natiktikan noon lang nagkaroon ng review, doon lang na ano.
PEZA lang.
But it has been going on for some time.
Nalaman. Oo.
At saka yan, ano, even in contrasted to the original powers given to PEZA.
Ah.
Mhm.
Ah. Ito ah, tignan nyo. Ang number of years na binigay ng PEZA, 15 to 20 years incentives, ilan mo ilan? 350 companies. Ang lupit eh. Na, alam mo, sa CEZA talaga lahat ito eh.
PEZA, PEZA.
And this is not good.
Ah, PEZA eh, PEZA.
This is not good. You're encouraging investment, economic development, entrepreneurial drive.
Well, eh, gusto nga natin makita kung ano nangyari dyan sa mga yan eh.
Magkano exempt import VAT ang ibinigay ng PEZA?
Mhm.
PEZA.
Ha? In not under the study. Compared to BOI na 77 million.
Mhm.
Enterprises. Ha?
77 in value to eh.
In value.
In value, 77 million.
Mhm.
Ang binigay ng PEZA, 147 billion
Billion.
sa import VAT exemption.
Mhm.
Okay? Eh, yan ba lahat naging export? Kung naging export lahat yun, pinakamagaling na tayo mag-export sa buong mundo.
Yun nga. Eh di good, oo. Oo. Oo.
Hindi po nag-reflect yan sa exports. Why? Kasi ayon doon sa figure na yun, ito, I'm looking at the study, no?
Hmm. Hmm.
Ay, tayo yung pangalawang kulelat sa export dito sa ASEAN.
Sa export. ASEAN.
Mm.
Ang number one dito, siyempre, ay Malaysia. Followed by Vietnam. Ngayon, naunahan na ng Vietnam ang Malaysia sa exportation.
Mm.
Karamihan dyan, agri. Vietnam, Thailand, Malaysia, ganyan po.
Indonesia.
Oo. Indonesia, tayo kulelat.
Despite the plethora of incentives na binanggit mo.
147 billion pesos worth of incentives in 2015.
Ano lahat yan?
Ano lang yun?
In 2015, in one year.
Income tax, mga
In one year.
One year, and you're talking about ano lang yun, yung equipment. Yung iba pa.
Paano mo masasabing this incentive system works?
Kaya nga yung mga kababayan natin, pag may nagsasabi tungkol sa ayuda, yan ang kanilang iba, binabalik eh. Eh mas malaki nga ayuda natin binibigay dito sa mga ano to, hindi nga natin alam kung anong ginawa nila eh.
sa mga kumpanya, oo. Oo.
Ayan.
Kumbaga sa malaking drum ng tubig, lagay ka ng lagay ng, di ba, yung incentive, pero yung pondo sa loob, hindi naman tumataas, ano? Wala, hindi nagta-translate into exports. So, oo.
Eh, yun na nga. Yun ang problema dyan. So, yung sinasabi nitong mga magigiting nating mambabatas, eh, na it will create more investments. Alam naman po ng marami na itong Create More ay produkto to ng intense lobby na hindi nila nagawa noon, kaya ngayon nila pinagpatuloy.
Well, one man's intense lobbying sa kanila is intense, stakeholder relations. Nag-consultations pala, stakeholder consultations. Based on these consultations, ito pala ang kailangan para ma-prime <laughs> investment, foreign direct investments.
Which is a lot of bull.
Dapat siguro eh, gawin nila yan eh. What is the ano relation?
Pero tama yung sinasabi mo, dapat may measurement sana.
Sino ba itong ano? Ha? Oo. Ano po yan? It's a product of vested interest. Ang number one na naglalabi dyan, naalala ko, are the Japanese companies. Yung electronics. Sila ang init na init dito eh. Kasi gusto nila yung VAT exemption, importation. Why? Eh kasi marami silang napapalusot sa local market eh. Yan at saka chemicals. Ang chemicals, kailangan natin yan for exports, di ba? Gagawa ka ng kung ano-ano, kailangan mo chemicals. Eh pero a good part of that, according to the study, yung ang gumawa nito, Department of Finance, panahon ni GMA. A good part of that goes to the local market, domestic market.
Or market. I-ano nila yan, i-justify nila yan, sasabihin, hindi, yung Philippine, yung PEZA is not just a Philippine Export Zone Authority, it is the Philippine Economic Zone Authority. So please be advised.
Ayun. Ayun.
Yan.
Ayan. Sino itong Action for Economic Reforms?
Action, Sina Mel Santa Ana, I think. Sina Mel Santa Ana.
Hindi, kana ano yan eh, for a debt coalition, Freedom from Debt.
Hindi ba sina Alex yan?
Alex Magno?
Magno.
Di ko alam, baka. Kasi medyo matapang yung salita eh.
Baka, oh.
Bumalik daw tayo dun sa incentive system na vulnerable to abuse.
Mhm.
Yeah.
Make it even more, ano, matapang. Vulnerable, medyo ano pa yan eh.
Ano dapat?
Diplomatic pa yan eh.
Ano?
It has been abused. Tanggalin mo yung, <laughs> oh, huwag mo tanggalin mo na yung vulnerable.
<laughs> Vulnerable. We're back to incentive system
The system which has been abused all over the place, over the years.
ever since. Time and again.
Oo.
Yan. Abuse and ano. So,